Daan
Bulingit.
Ha?
Bulingit siguro.
Ah. Tian. Sa Tagalog pa, talakitok.
Talakitok. Ah, laki oh. Ah, sa bunbun na ni. Minsamin.
Oo. Ano sa minan sa Bohol.
Minsamin na sa mo. Oh, sa amin na sa dire. Nasa bunbunan.
Ah.
Oh, laki oy.
Dalo. <laughs>
Mga 2 kilo.
Sabi.
No, makit ba? No, ang bana-bana ko.
Idol. Magandang araw sa inyo lahat yan mga idol. Welcome to my YouTube channel. Mga idol, mabira-bira lang muna tayo ng pang-ulam ngayon. Sana makahuli tayo. Yan si Idol Berto, nagkabit ng bira-bira. Subukan din namin pasyalan yung inarya naming paitlogan ng pusit. Sana wala nang agos. Kasi ilang araw na rin ang agos dito sa amin, idol. Kaya hindi tayo makapaghanap buhay ng maayos dahil sa lakas ng agos. Yan idol, update ko na lang kayo pag nandun na tayo sa spot. Yan, dito na tayo.
Walang agos yata.
Yan, una nang nag-arya si Idol Berto mga idol. Tali ko muna yung cellphone ko doon idol para mag-arya din tayo.
Subukan natin kung
Marami ring nang bira-bira idol oh. Yun.
Yun, mga idol.
Bira-bira din ng pang-ulam.
Lah, kinain kaagad.
Mayroon?
Kinain ka agad.
Ah.
Dala sa taas.
Arya tayo idol.
Laki ang isda to. Lah, nanuan siguro.
Isda pre.
Way sudlan na pre.
Wala ay lanuan.
Lanuan.
Ay, tulingan.
Tulingan idol.
Tulingan.
Tulingan, nag-area tayo.
Tulingan pala.
Kiri lang, balde.
Yun. Ah, bihila niya ng kuwan da.
Tali ko muna to idol kay mag-area tayo.
Takot ako kay gapon bira-bira wa di masampa.
Kawayanon sila to.
Yapay ibit akong gamay kalit lang ungot. Agbang kuros.
Kusog-sug no? Dali raman malayo.
Magat. Na mawana na udto-udto. Diri ah, ang napita. Dito ko kay hanggapon, pagka udto wala may sog.
Oh.
Magay balik ko sa lapo kay wala sog. Pag-abot ako dito mao gyapon. Ah, wa bilason dire. Dagat sog nga bilasona.
Ah, kinain idol. Kaon mo?
Wa pa.
Kaya isda to idol.
Gamay.
Putian man idol. Yan idol oh.
Na natanggal pa bilason.
Talakitok. Bilason? Ah, bilason sa kanya idol, natanggal pa. Lagay lang natin to sa aquarium.
Tanggil pa. Na. Diyan ibabaw. Na.
Tingog ang tamba.
Larga. Wala nang ground ground. Ramang kami naman. Tulingan siguro eh.
Da pre.
Ito nakuha eh.
Ah, laki idol.
Punuan.
Tulingan pre. Ay.
Kalapat to dako.
Kalapat to.
Sa mga kabuok.
Grabe kalapat to. Ah.
Ha, labang kauban nimo eh. Di ba ni mapaos ang ige? Kawan tulingan. Ikaw na matulings.
Saan ni kubit nimo? Putian di ay.
Ha?
Putian.
Lihit ka ayo.
Idol oh.
Nabulan ko ba? No, kamang eh.
Kamang. Kamang pala.
Kamang eh. Grabe yung agos mga idol. Mainit pa, malakas pang agos.
Kusog-kusog. Daan eh.
Kuan siguro sa bulingit.
Ha?
Bulingit siguro.
Ah. Putian. Sa Tagalog pa, talakitok.
Talakitok. Ah, laki oh. Ah, sa bunbun na ni. Minsamin.
Oo. Mo ni sa minan sa Bohol.
Minsamin na sa mo ah. Oh, sa minsamin na sa dire. Nanas bunbunan.
Ah.
Oh.
Dalo.
Laki oy.
<laughs>
Mga 2 kilo.
Grabe.
No, makit ba? No, ang bana-bana ko.
Idol.
Buhay-buhay ah. Laila ay bababot way sob.
Yan.
Buhay-buhay.
Kusog-suga.
<laughs> Kusog.
Eh, baling isda. Nababad.
Ah, kana. Wala na bato diya.
Asa?
Oh, nabalde na ano.
Kini? Amas kini ra.
Ha? Pa dito, amada. Kato na to kay maaga sa tubig. Wa ko.
Lami ta ning puro putian na nagpaspas pagkaon.
Ma, ah.
Ano, subukan muna nating mamusit.
Ah, mas landong.
Oo.
Ya.
Namusit muna kami dito, idol. Kay para madagdagan yung huli nating isda. Malakas kasi ang agos, kaya wala nang nagkain sa bira-bira.
Ah.
Naigo.
Igo.
<laughs>
Wala nasampak ni.
Ah,
Lah.
tinamaan, idol.
Lah, daga mga idol.
Tinamaan yung estilo ng pamamaraan sa pagawil ng pusit.
Kala niya walang maluta man sa subel aretas.
<laughs>
Malaga pa ni paon.
Niligpit namin yung bira-bira, idol, kaya walang magkain.
Ampa na rin sugod ay.
Ah.
Pugsit. Di pabira primero. Yari ka ngayon.
<laughs>
Nahon niya gayaan ni siw-siw ay.
Ah. Idol, oh.
Ano kumain? Ano pa di ay.
Nagatubang ra ba? Ha.
Ah, igo.
Sa. Ay pre, makita pre.
Igo, igo buhay-buhay mga idol.
Ah.
Ah, igo sa buhay-buhay. Ah, buhay-buhay jud lah.
Ah, <laughs> pagsit.
Ta, grabe sukura eh, sakar kayo. Igo buhay-buhay.
Sibo. Sibo lang. Asa tong limas pre?
No, waka.
Ah, dire.
Nakit-kita na ba oh. Kit-kita na mga idol. Ito tayo ko di maigo.
Mubuhi na siya ro.
Mabuhay magkapatik kuan ba? Ano na para maglain eh. Para magsaniton saan eh.
Ah, dali-dali on ah.
Ah, dali-dali ano ba? Eh, baka mayroon pa. Baka mayroon pa mga idol.
Nya nata magkarya.
Sugat man ko na. Buksan ko yan.
Sana na siyang di ni basa pre.
Ha? Dilitan na pod.
Nanapod?
Oo.
Da.
Da, ungot. Ungot mga dol. Ari subid ha pre, tisingin.
Ha?
Subid, lukta lagi.
Sog po no?
So, good.
Sog pa.
Unya eh, wala so.
Ah.
Muka horo sa siusiu do. Muka horo sa siusiu. Ah, nila ko ani ha, kay tagka ka na. Di ka na subid.
<laughs>
Buhay gihapon.
Ta.
Na, pana nga dire bakan basta wa na ikuan. Gahi na kanon.
Kita na.
Hurot yung utok jud.
Oo, may lang siguro og kao, no?
Utok. Arte ka na uba basta wa na utok dira kanon. Wa dara bay siw-siw kamang na nabili.
Kaon baka nagkamang.
Ako tanga. Bisugo niya paborito nila.
Ha?
Bisugo galunggong paborito nila. Nalumahan na dako apa dai pero di maigo. Di pabira. Iglas niya ba?
Kato dito pwede sa nito, no?
Hindi na maigo, lawig. Igo bitas.
Dako sa ning alumahan ay.
Dako kayo. Ayan mga idol. Dali na naman.
Oh.
Wala maigo.
Oh my God.
Maigo.
<laughs>
Kuha.
Hindi tinamaan, idol.
Kapag sa habong. Kung atong kita tong subli pre. Na sa kilo.
Ah.
Na to kong habong.
Nagpada siya.
Pada. Kung ko ya sabot habong. Ah, balik na po. Larog ka tayo be. Dito mga idol, wala na tong ligtas mga idol.
<laughs> Naglipat na doon sa dulo, <laughs> idol. Hindi tinamaan.
Kamay mga idol.
Kato.
Ah.
Ah, tinamaan na.
Yari idol.
Tinamaan na.
Buhi mga idol.
Wa po to ni Ongot.
Ah. Huli na mga idol. Di ni mao, gamay.
Ah.
Idol, tangtang.
Ari yata, idol.
Tangtang. Naduha naman. Ang power ni dagat sa babaw.
Wa to makawit eh.
Naaman lagi. Ay magkasama.
Dagat.
Takbo kang kamang niya.
Pinadugok ba?
Ah, di na po ng mga tulingan. Ya, lumahan kaya ano na.
Oo. Di, ibuta lang tayo, pre. Laom.
Ah, pwede.
Lang.
Ah, pwede isda.
Oo.
Di na lang.
Nainitan.
Ah, basa lang, basa. Ah, pwede. Ah, initan.
Oo.
Hinay ta.
Uwi tayo kay malakas ang agos.
Lutang na mga idol. Balik na lang.
Ayan idol, mag-uwi na tayo. Update ko lang kay idol pag nandun na tayo sa tabi.
Yan, dito na tayo. Ito lang yung huli natin lahat idol oh. Ilang pirasong pusit, talakitok at saka tulingan. Maraming salamat sa iyo, Panginoon.
Shout out po kay Roda Idulan. Shout out po sa family Montanes Idulan from Kuwait. Shout out po kay Rosana Ekal. Shout out po sa Ekal family ng MCC General Trias Cavite. Shout out po kay Jocelyn Rapun from Rockwell, Makati City. Shout out po kay Gilbert Canomay. Shout out po kay Junve Impuesto. Shout out po kay Jixel Jesse Ronalyn. Shout out po kay Edwin Jimenez. Shout out po kay Dick Escondo Jr. Shout out po sa family Aquino Escondo from Roxas Oriental, Mindoro. Shout out po kay Nelson Panturas.
Yan, sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga napa-shoutout, maraming salamat po sa inyong suporta. Maraming salamat po sa patuloy niyong panonood sa aking YouTube channel. God bless po sa inyong lahat. Thank you for watching.